I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible.
So, nag, dahil lagi tayong nag-o-order mga kaate. Yung ate nyo na kahit walang pira, laging nag-o-order. Tingnan naman yung order ko. <coughs> Ito ano to ng ano, cellphone. Yung mga ring-ring oh. Tapos nag-order ako ng shoes. Ang cute, no? Parang pambata lang. Oh. Sinisipon ako. Ang cute siya. Luwag-luwag siya gamay.
Hmm?
Luwag-luwag gamay. Pero okay. Awa.
Butang na lang siya katong socks bitaw nga mura ko ang
Aw, nice socks. Oh, di ba? Kay pero kung ikuan po ni i five po ni di po ni magsilbi kay mag-uot na di na maigo.
buot.
Socks na siya. Oh, na socks. Oh, na may socks mo. Ang cute na <laughs> ng paa ko, no? Sabi ng kasama ko, hindi daw, hindi daw, ano, unsa ba ng tubo?
<laughs> Muyag. Di ando.
Hindi daw lumaki yung paa ko. So, sinabi ko sa kanya, alangan naman ganito ako kalak, kaliit, tapos yung paa ko, ano, thirty-nine. Diba?
forty-three.
Tapos yung sa sapatos ko, ano, forty-three yung sa sapatos ko, sabi ko sa kanya eh. Natawa siya doon. Tapos, hindi pa siya nagtatapos. Ubos yung pira ko, yung,
forty-three.
yung walang, <laughs> wala ka talagang iiwan na pira kung may pira ka. Kaya wala akong ipon. Kasi, uubusin talaga.
Oy ate. Kautoton ko ting. <laughs> Record na ako.
Pag may marinig kayo, umutot si Miri-Miri.
<laughs> Hi. Dili ko mangutot og naay video oy.
Basta pag may narinig kayo, si Miri-Miri yun.
Ay, mabait ako, tumatakbo ko siya pag umutot.
Kapag, kapag may ma-record, tumatakbo siya.
Promise.
Pero pag walang record, umutot lang siya sa higaan niya.
Kautoton ni ko kami.
O diba guys, yung sapatos na ano siya guys. Ganda no?
Isuot, good. Iti ibarog ba yung tiil ba? Isuot nimo. Hala.
Na siya, ay.
Mujasi.
Sa medyas na ko ito. Original. Kayo mag ano-ano, naghahanap ako ng medyas na original. Ay, asa na ito medyas na original.
Hmm. Tulog na ka? Natulog na ka? Ha?
Asa ba dyan eh? <laughs> Di na marunong yung ate niyo magsuot ng medyas.
Palungan ni mong tawag? Palungan ba ni mong tawag? Mo mo pilit. Uy, unsa?
Oo. <laughs> Di na daw ka madutla ng kuhan.
Dili gibutangan na ako bits.
<laughs>
Tulog na.
Paunsa mo kuan kung imong gibutang ang Vicks. Bidang ang sapatos ang suoton pag naka-medyas. Dapat ni di ba na medyas nga katong kuan ra.
Kato bang oras ka na niya sa
Ayun na, hugot na.
Tulog na.
Hugot na siya, Grace.
Hmm.
Yung ganito ang yung ganito yung shoes, ah, yung sapatos, ah, yung sandal, guys.
Katulog na.
<laughs> Tapos yung medyas black.
Palungan na, palungan. Buyag.
<laughs> Yung medyas black hanggang dito, guys. Wait, pakita ko sa inyo, guys.
Ha?
Asa na to?
Salon pass. Mana nang mana nang remedy sa mga tigulang.
Wala pala akong medyas na ganun kalaki. Wala pala akong ano, medyas yung ganito. Oh, yung,
Tulog na la, palungan na lang na para makatulog ka.
di ba?
Ha?
Maganda siya kasi, oh.
Matulog naman ka ka. Katulog na.
Tapos ito din mga kaate. Yung parang nagsasapatos ka lang.
Unsa? Palungan na, palunga. Palungan na para makatulog ka.
Ano nga para makatulog na ka.
Saba lagi diha.
Ay, mga igagaw. Kay birthday mo niya.
Awa, Grace.
Natulog na. Hmm. Kato lang socks nga brown.
Brown or black, no? Maganda siya, guys. Pero dapat hindi makita yung medyas, guys, ha?
Tulog na. Tulog na, love. Unsa na oras?
Diba? Ang bilog-bilog lang.
Ibutang na ang cellphone, ibutang.
Naka,
Pag-mute na lang ka.
nakakahiya yung ano ko. Yung ano ba? Yung dito, guys. Yung dito, bilog na bilog. So, ganito mag-order yung Ate Marge nyo. Kahit walang pera, nag-o-order <laughs> visit.
Ako ay quick order. Very good. I'm very, very good.
Oh, tingnan nyo yung tatlo lang, oh, magkano? one hundred forty-one. So, ilan na yan sa atin? Toki, sobra toki. Ayaw ko na. Ayaw ko nang umorder. <laughs> Delete ko na yung Shein ko. Pero in fairness ha, maganda siya, guys. Parang sapatos na siya. Pwede na siya sa ano. <clears throat>
I so love you. Oh, tutong ko. Okay ra.
Guys, kapag may utot kayong maririnig, si Miri Miri yun ha. Tandaan mo. Hindi ako umuutot kahit... O, diba? Umutot na yung kasama ko.
Ano na ang manta ang kautos ko?
Diba? Kan kanina sinabi niya, hindi daw siya nang uutot dito.
Ay, ni.
Na andun na, mag, tumakbo daw siya sa C R. Tumakbo ba siya, guys? Parang hindi no.
<laughs>
Nandyan lang siya, oh. Nakaano siya.
Wala man gud.
Nakaupo lang siya dyan. Umuutot sa ano niya, sa kama niya.
Para barog kasi ko.
Nag, nag ano pa, nagrason pa natatayo sana siya.
Sayo dahil ko TikTok katong kuan, isuotay mo sa nina.
Ano, maniniwala? Maniniwala kaya kayo na tumayo siya tapos umutot doon sa C R, di ba? Hindi, no? Kaya maniniwala dyan. Wala lagi siya katong bantay ka katong murag kuan nga dugay madaot.
Silicone.
Oh.
Ambot.
Muhugot na jud siya. Cute color.
Wala pa kayong color niya.
Apricot.
Naunsa gisudlan ani? Plastic?
Di man guro plastic na, kay magsingot na. Katong isa.
Kani? <laughs> So asa diay ni siya gisulod? Di man ni ma di ay kani siya diri. Kani di siya kay gamatoy man. Di man ni kanang isa di man na maigo diri oh. Pero nawala mang isa ka plastic. Ada ah diri mao jud ay oh.
Plastic na na.
Kanina <laughs> siguro dili di, wala gi plastic kay magasgas. <laughs> Panakton. Mahirap na nga guys tapos bili pa ng bili. Pero in fairness, hindi ako ng ano. Gusto ko siya. Dami ko ng ano, ino-order-order. <coughs> Cute ka siya, no?
Mm.
Katong isa, ah, mas nindot siya tong katong isa kay blue man siya, oo.
Kato akong ganahan ang katong isa.
Cute siya kuan kanang color. Pasensya na guys. Ay, pasensya na guys kasi yung ano, giunsa man siya pagtaod uy. Ana. Giana ko siya kay dili maigo.
Kung paano malaman ko. Okay pa na ko. Hindi ko pa na.
So, parcel for, for today. Lagi na lang parcel, parcel. So, ayun lang ang kwento ng buhay ng Ate Marge nyo. Laging umu-order kahit walang pera. Kaya, bye mga ka-ate. Thank you for watching.